Mas mabilis maluto ang rebond kapag una ang color. Ginagamit ang technique na yan pag super kulot ang buhok. Yes, tama naman ang tinuran mo. Mas maganda talaga ang unahin ang color kapag magre-rebond tayo ng mga kinky or super kulot na buhok kung ang client is magpapacolor din. Pero pwede rin naman natin gamitin ang technique na yan sa mga hindi masyadong kulot na buhok or buhaghag lang. Kagaya dito sa client natin, ito po ay magpaparebond and color pero inuna ko muna yung hair color bago kami nagrebond sa buhok niya. Ang technique na inuuna ang color bago ang rebond ay nakadepende rin po ito sa klase ng buhok. So kung makakapal yung hair strands kahit hindi naman siya kinky or kulot ay pwede po natin gawin yon. At ang pinaka-importante ay meron tayong bond protector na ginagamit or mga P H regulator na hinahalo sa rebonding cream one para makasigurado tayo na hindi tayo makakasira ng buhok or makakasunog. At yung ganitong technique is for professional hairstylist only, so hindi siya recommended sa mga D I Y-ers or yung mga hindi pa masyadong marunong mag-rebond kasi medyo risky or crucial yung ganitong klase ng pagre-rebond na inuuna yung hair color. So dito nga, inuna muna namin yung hair color ni client bago kami nag-proceed sa rebonding session. Although yung buhok ng ating client ay hindi naman siya ganon kakulot pero makakapal yung hibla ng kanyang buhok. At the same time, medyo healthy pa naman yung buhok niya kahit na meron itong previous hair color and rebond. Bali itong client na to is pang four times ko na siyang mare-rebond as this moment, Charis. So dito, natapos na tayo mag-apply ng ating hair color. Pinasis lang ito natin, then pagkatapos ay binanlawan natin yung kanyang kulay. And after hair color, so proceed na sa rebonding session. At since nauna nga yung hair color, so ang ating gagawin dito, ang ating pang-rebond or rebonding cream one ay hahaluan natin ng ating P H balancer from Wires. So any kind of P H regulator ay pwede naman kung anong meron kayo. Pinaka-importante po ito mga sis dahil nga nakulayan na yung buhok ng ating client, mabilis na lang mag-react. Ang purpose ng paghalo ng P H regulator is para ma-dilute yung ating rebonding cream one or ito rin magsisilbing pinaka-bond protector. So nakulayan na natin yung ating client's hair dito, then proceed na tayo sa application naman ng rebonding cream one after hair coloring or after mawash yung ating kulay. At yung application ko naman dito is a dry application as since meron nga itong regrowth, mga nasa six inches na. So yun muna yung inuna ko syempre applyan ng rebonding cream number one. At take note lang mga sis, yung ganitong klase ng technique ay kinakailangan na marunong po talaga kayo dahil medyo delikado po ang ganitong klase ng uh, rebond process na inuna yung hair color. So tapos na tayo dito sa ating application ng rebonding cream number one. Focus lang tayo dun sa pinaka-regrowth ng application ng rebonding cream number one. At from time to time, kinakailangan na i-check rin natin yung buhok ni client kahit na may halong uh, P H regulator or P H balancer yung ating pang-rebond. Then after ma-process, ang nauna natin in-applyan ay binaba ko naman yung ating pang-rebond doon sa kanyang rebonded parts, pero saglitan lang, like after natin maibaba ay binanlawan natin siya kaagad dahil hindi naman masyadong uh, or hindi na kailangan ibabad yun na matagal dahil rebonded na at straight pa naman. Then after nyan, blow dry natin. So ito na yung result. After naman ma-blow dry, nag-proceed tayo sa hair ironing process at ito naman yung buhok ni client. Then afterwards, nag-apply naman tayo ng neutralizing cream sa buhok ni client. Ang application ko dito ng neutralizing cream mga sis, from root to ends, pero may halo pa ring P H regulator yung ating uh, neutralizing cream. Then binabad for about thirty minutes saka binanlawan. Then after mabanlawan ang neutralizing cream, apply naman tayo ng treatment. So ang ginamit ko na treatment dito itong Clarifier Brazilian Botox from Wires Hair Products pa rin. Then binabad natin itong ating Brazilian Botox for about thirty minutes. Then nag-blow dry tayo after mababad. Then uh, pinadaanan natin ng last ironing or final touch. So ito na yung naging result ng buhok ni client. Achieve na achieve na natin ang ating triple S dito, ang soft, shiny, and straight hair sa buhok ni client without damaging kahit na inuna natin yung hair color bago tayo nag-proceed sa rebonding process. At syempre, hindi mawawala dyan yung ating client's feedback and after wash result mga sis. So basahin nyo na lang po yung ating client sa feedback. At ito naman yung video ng buhok ni client after nga niyang mawash. And take note, one day lang po ang resting time nito. Then pinawash ko na kay client. Syempre, excited na akong makita ang buhok ni client na napaliguan. So ayan, soft, straight, and shiny pa rin yung hair niya even after wash. At sa mga kapwa hairstylist ko dyan na nagre-reband, ginagamit or gumagawa rin ba kayo ng ganitong klase ng technique na inuuna ang color bago reband? Ano ang inyong experience? Comment your comment below. And that's it for this video. Thank you for watching. And please don't forget to follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sisilaban sa our next video. Bye!